May kakaibang diskarte ang isang fruit juice stand at isang bookstore para malaman kung sino ang liyamado sa halalan. Nagpapatrol Ces Drilon.
Kung nauuso ang mga survey at mock polls, may ibang paraan ang fruit stand na ito na may higit dalawang daang branches sa buong bansa para mapulsuhan ang mga botante. May tinatawag silang presidential cups para madagdagan ang kaalaman ng tao sa darating na halalan.
Hindi natin dapat sayangin yung karapatan natin bumoto dahil dahil nakasalalay sa atin din mismo kung sino dapat ang susunod na umupong presidente.
Kung sino ang tipo mong kandidato, doon ilalagay ang iyong napiling inumin. Sa init ng panahon at ng kampanya, mainam ito hindi lang pampalamig, kundi para maihayag ang suporta para sa napiling kandidato. Natutuwa ang mga customer sa pakulo na ito.
Noynoy.
Oh, siya talagang kandidato.
Opo. Siguro po ito na po yung yung katuparan ng ating ano, ating bansa na maging magkaroon din tayo ng asenso sa buhay.
Bakit naman si Erap?
Para maiahon sa ano, mabalik yung pwersa sa masa.
Bakit si Villar?
Kasi naniniwala po ako sa ano, yung sa jingle niya sa T V na ano, tutulungan niya tayo.
Idol ko din si Gibo. So, napapakita ko yung support ko sa kanya.
Dalawang linggo bago maghalalan, ihahayag nila kung kaninong baso ang naging mas mabenta. Iba naman ang paraan sa isang bookstore sa Nueva Ecija na may tatlumpu't dalawang branches. Isang butil ng munggo ang paraan para ihayag ang suporta sa kandidato.
Idea na paglalagay sa bote. Repres- uh, nagre-represent yung munggo as boto nila.
Pagkabayad sa binili, kasama ng resibo ang isang butil ng munggo at hahayaan kang mamili kung kaninong bote mo ito ihuhulog. Pagkatapos ng campaign period, pagsasama-samahin ang lahat at bibilangin para malaman ang resulta. Ces Oreña Drilon, Patrol ng Pilipino.